Matagal-tagal na tayong hindi nakapag-vlog dahil kay Bagyong Kristine. Tapos biglang dumating itong kaibigan nating Koreano. Tapos may dala siyang dalawang box ng gagamba. Ang dami. Tapos ang sabi niya, pabili daw ng isang Sting at isang Bioflu at dalawang pansit canton. Tinanong ko nga kung anong gagawin niya sa mga binili niya. Ang sabi niya, gagawa daw siya ng G-Load para sa mga gagambang bahay niya. Para daw tumapang ang mga gagambang bahay na panderby niya. Tinanong ko nga sa kanya kung paano gumawa ng G-Load. At ang sabi niya, paghahaluin niya raw ang Sting at ang Bioflu. At daw ang seasoning ng pansit canton ay ihahalo niya para daw tumapang at manalo pag nilaban ng mga gagambang bahay niya. Matagal na raw siya sa larangan ng paggagagamba. Sa North Korea pa lang daw ay nagde-derby na siya. Kaya alam niya daw talaga ang totoong halo ng G-Load. Mali daw ang ingredients ng G-Load na napapanood natin sa YouTube at Facebook. Ito daw sa kanya ang tamang ingredients. At sinuklian na nga natin ang kaibigan nating Koreano. Tapos pinasilip niya pa sa atin ang mga panderby niyang gagambang bahay. Nakuha niya nga lang daw ito sa silong ng kanilang bahay. Tapos ito at tetestihan na tayo ni Koreano ng mga gagamba niya na talagang panlaban daw. Kaya nakipaglaban na siya dito sa mga bata. Tapos ayan, kinukuha niya na ang isa sa mga panderby niya na gagambang bahay. At eto nga't naglalaban na sila ng gagamba. Puta, paghawak pa lang ng stick talagang batikan na ang Koreanong hilaw natin. Tignan niya yung kalaban, nawawala sa stick, tumatalon-talon. Ang lupit talaga ng kaibigan namin Koreano. Ayan, lugi daw yung gagamba ng bata, kaya pinalitan ng bata ng mas malaking gagamba. Dahil naka-G-load na ang gagamba ni Koreano ay wala daw talagang maaatalo dito. Dahil sobrang galing nga maghawak ng stick ni Koreano at maglaban ng mga gagamba ay medyo naiinis na ako. Dahil pangalawang kalaban na ng gagamba niya ay wala pa rin nananalo. Alam ko ba, pang-derby ang gagambang bahay mo na yan? Bakit pati paghawak ng stick ay hindi mo magawang hawakan? Talagang naiinis na ako habang nanonood ako. Tignan mo naman ang mga labanan ng mga gagamba nila. Talon lang ng talon, mga gagambang talon yata itong mga nahunt nila. Tindi! At pati nga yung batang kalaban niya ay nainis na sa paghawak niya ng stick, kaya yung bata na ang humawak ng stick. Ayan, magkadikit na nga yung dalawang gagamba, hindi pa rin nagkakagatan. Anong mga gagamba ba ito? Antindi. Kaya ang sabi ko ay tama nga yan, naglolokohan lang tayo dito. Wala naman nagkakagatan sa mga gagamba niyo. At nagdahilan pa nga ang kaibigan nating Koreano. Sabi niya magkakamag-anak daw kasi yung gagamba niya at gagamba ng bata. Kaya hindi daw talaga maglalaban ito.
Oh no, bro. No!
Binili niya yan, kuya. Ay, Kuya Tom. Ay, muna tayo.